Hi mga pards. Magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Biyahe na naman po tayo. Ilang araw po tayo di nakapag-video kasi wala po tayong pasok. Ngayon ko lang po kayo babatiin ng Merry Christmas and Happy New Year sa inyo lahat mga pards. Sa mga nag-subscribe nga po pala mga pards sa YouTube channel ko, maraming salamat po sa inyo lahat. At yung napapadaan nga po pala sa YouTube channel ko, kung nagustuhan niyo po yung video ko, yung mga pinupuntahan ko, paki-subscribe na lang po mga pards. At kung mabigat naman po sa inyo, kahit isang like na lang po, okay na po sa akin yan. At sa mga pards ko po dyan na sumusuporta, maraming salamat po sa inyo lahat. Mag-aapat na buwan na rin po yung ating YouTube channel. Biyahe na po tayo mga pards. Paalis na po tayo ng Makati mga pards. Biyahe na po tayo. Papunta po tayo ng Ever Commonwealth Mall dito po sa parteng Quezon City. Doon po tayo magdi-deliver. Kaya tapusin nyo lang po mga pards yung video ko hanggang dulo para makita po nyo yung Ever Commonwealth Quezon City. Dito na po tayo sa may bandang Pasong Tamo. Dito na po tayo sa may bandang Rockwell, Makati.
Dito na po tayo sa may bandang Guadalupe. Pa-EDSA na po tayo. Kakanan po tayo sa ilalim ng tulay, tapos pasok po tayo ng EDSA. Kanan po tayo dito.
Meron dito.
Yan. Dito na po tayo sa may EDSA Pioneer. Dito na po tayo sa may bandang EDSA Crossing. Tayo sa may bandang Cubao. Po tayo sa Kalayaan Avenue, Quezon City. Ang labas po natin na ito ay sa may ano na, sa may Quezon City Circle na po. Tapos pasok na po tayo ng Commonwealth. Palabas na po tayo ng Quezon City Circle. Tapos kanan na po tayo dito. Pasok na po tayo ng Commonwealth. Yan, dito na po tayo sa kahabaan ng Commonwealth. Dahan-dahan lang po ang takbo natin mga pards kasi 60 lang po ang speed limit ng sasakyan dito. May camera po dito, may namamaril po dito.
Ayan, malapit-lapit na po tayo makarating. Mga 15 minutes na lang po makarating na tayo ng Ever Commonwealth Mall dito po sa parteng Quezon City. Kaya tapusin lang po yung video ko mga pards para makita po niyo yung Ever Commonwealth Mall. Papasok na po tayo dito sa Ever Commonwealth. Yan po yung Ever Commonwealth, yung parang palasyo na yan. Dito na po tayo sa may parteng likod ng mall. Dito po kasi yung receiving area nila sa likod. Ayan mga pards, nakarating na rin po tayo ng Ever Commonwealth. Dito po yan sa may parteng Quezon City. Bali, 45 minutes din natin tinakbo mga pards simula Makati. Medyo wala pa kasing traffic kasi nasa bakasyon pa ibang mga tao. Abang antay natin mga pards yung tawag para mababa natin, deliver natin. Ayan mga pards, tatawag na po tayo. Ibaba ko lang po yung deliver ko. Ayan mga pards, nababa ko na po yung deliver ko. Hanggang dito na lang po mga pards kasi papasok ko na po yung deliver ko sa loob. Maraming salamat po mga pards sa panonood ng video ko. Abangan nyo mga pards yung susunod natin biyahe.